Good morning. Today, itatackle natin yung issue about privacy sa Pilipinas. Isang mainit na topic na pumukaw ng atensyon ko at I would like to give my own opinion about it. So, watch out and stay tuned. Paalis na tayo. Bye! Na-curious kasi ako dun sa isang vlogger na American vlogger na nagbigay siya ng parang review or comment dun sa may sinabi siyang National Privacy Commission na circular number. Tapos yung circular number na yon, nire-refer niya yung parang batas noong 2012. So, in short, nag-update o nagkaroon ng siguro implementing policies yung commission na yon para parang magbigay ng kanilang guidelines, no, sa pagbablog. At sa tingin ko may ano yon, may link yon dun sa case ni Vitali nung April, no? And to be honest, hindi ko alam yung kwento ni Vitali since 2 days ago. Noon nga lumabas yung vlog ng yung content ng vlogger na yon, no? So, na-curious ako. <laughs> Tiningnan ko yung pinanood ko pa yung ibang mga opinion ng mga ibang foreign vloggers sa Pilipinas. Then yeah, and na-curious din ako doon sa kwento ni Vitali, no? At saka yung isa pang Somali na Johnny Somali. So hindi ko alam na nag-exist pala yung mga ganong content, to be honest, no? Hindi ko din alam yung Kick. Meron palang ganong klaseng social media platform na Kick. <laughs> Nakatira yata ako sa isang sa isang silo. Kaya hindi ko alam yung nangyayari sa iba, sa mundo. Yung ibang mga nangyayari, no? Mga ano. Anyway, balik tayo dun sa topic. Ang kasing nangyari, ayoko na tuloy <laughs> mag-vlog, magpakita ng mga mukha. Baka dito din eh, ganun yung batas eh. Sandali. Ibababa ko na lang yung mic, camera. May mga tao eh. <laughs> Pati ako na paranoid.
Ganon yung ano, yung reaction ng mga foreign vloggers, no? Normally, no? Pero kasi wala pa akong nakikitang Pilipino na nagko-content. Siguro hindi pa nare-recommend ni YouTube sa ano ko, sa page ko. Pero siguro later on lalabas. Pero bago ko makarinig yung mga opinions <laughs> ng mga Pilipino, ito raw, kumbaga uninfluenced, no? Bago ko marinig yung mga influence ng opinion ng ibang mga Pilipino na siyempre magbibigay sa akin ng konting ano yun, bias. Eh, sasabihin ko muna yung ano ko, yung sarili kong pansariling reflection dito sa topic na to. Okay, sandali lang. I-ano ko lang tong ipopost ko lang itong vlog. Ito, hindi na masyadong busy dito eh. Kaya dito tayo magpapatuloy. Well, first of all, I think and I believe na maganda yung intention ng commission, no, para i-regulate nga naman yung growing industry ng vlogging, especially sa Pilipinas. Yeah, I think kaya nga sila inatasan na ng batas nung 2020, nung 2012 na mag-act as parang body. I really commend na yung I really appreciate yung ginawa nila. Kasi we have to adapt. Our laws should adapt to the changing environment or changing situation, no? Mag-adapt sa modern times, kagaya ng vlogging. And we also have to protect yung mga rights ng mga kababayan nating Pilipino. I really commend that, and I really, from the bottom of my heart, I'm really thankful na ginawa niyo yun. Kasi in pabor ako sa ginawa ninyo. But yes, that is my take on that. And kasi binigyan ninyo ng pagkakataon yung tao na halimbawa eh ma-feature sa mga o mapakita yung face niya doon or whatever for some reasons na May ano niya, may chance siya na whether or not na ayaw niya or hindi, na pwede niyang ipa-blur or ipatanggal yung content na yon dahil involved siya. That is true. And I really, as I said, I really appreciate yun, no? Kasi may, ngayon, dati wala eh. Walang, correct me if I'm wrong eh, walang avenue o walang pagkakataon na gawin yon, no? So, yun yung part na yon pagdating sa privacy. Well, siyempre, pagdating sa mga content creator naman, well, I feel for you, na, yung mga existing, lalo na yung mga big time creators na, yung mga malalaki na yung mga channels, of course, magkakaroon kayo ng konting adjustment. Of course, susunod kayo dito, nasa sa inyo kung gusto nyong sundin o hindi, siyempre may choice naman kayo dyan. Pero siyempre, i-realize nyo rin na may consequence, no? Kung hindi man kayo sumunod dyan, yes or no. So para sa inyong mga vlogger, ano ba yung mga, sa nakikita ko, well, yeah, sa nakikita ko, ang magiging parang limitations niyo lang naman dyan is pag nagba-vlog kayo in public. Pag nandun naman kayo sa inyong, let's say sa bahay, nag-ano kayo, yung ano lang, yung camera lang, tapos walang problema, di ba? Pero pag nasa ano lang naman kayo sa mga public places, I think they even specify kung saang lugar ka lang pwede. I think sa public government spaces, correct me if I'm wrong, parang hindi na yata pwede. At sa ano din, sa mga malls, sa mga corporate or commercial places, I think pwede. Pero mayroon akong nakita mga ibang malls na nagbabawal na, no? Base sa mga nakikita kong mga vlogger na Pilipino na pumapasok sa mga malls na yon. Anyway, ang magiging ano lang naman, implication lang naman ito sa mga vloggers na nagba-vlog outside. Yeah, medyo hassle. I understand that. Kailangan nyo munang humingi ng permiso sa tao na makaka-capture ng video nyo na kung pwede nyo bang silang kuhanan. Implementation wise, I just don't know kung kailangan nyo bang ilagay yung disclaimer, yung statement nyo na yon sa video or hindi na. I am not sure about it. However, what I am sure is Kailangan mo daw atang maglagay ng disclaimer prior sa pagbablog mo. So meron kang parang statement in writings bago ka makapag-vlog. Yun, base dun sa nabasa kong ano, kasi actually this morning bago <laughs> aga-aga eh, inopen ko yung circular and yun nga, inano ko lang, binasa ko lang mabilis at ito yung nakuha kong ano doon, information. So I hope meron pang part 2 itong video na to. And sa finally, yung pinaka-comment ko na lang is para sa sarili ko. Siyempre bagong creator lang ako, no. At least may implement ko na siya. Pag-uwi ko ng Pilipinas, no. Alam ko na yung dapat kong gawin, no, bago ako mag-film. And I hope yeah, lumago yung channel ko at <laughs> maka-capture ng right audience. Yun lang. Okay. Okay, sa mga bago pa lang po sa channel ko, <coughs> mag-subscribe naman po kayo at comment lang sa baba kung mayroon kayong mga reactions dyan para sa ating improvement. At dito na naman tayo sa ilalim ng tulay. I-end ko na po itong video na to. And I hope nakapulot kayo ng konting reflection sa akin. At kung small ano lang din kayo, YouTube channel, content creator na kagaya ko, sana sumunod po kayo sa bagong guidelines ngayon ng ating gobyerno sa Pilipinas. And positivity, positivity lang po tayo lahat. Thank you and have a good day. God bless you all and goodbye. Point of view.